Pangako sa ilog bilang
Pangako ko sa ilog,
Pangako ko sa ilog na
turuan ko po ang aking mga anak.
aking sasawayin
iwasan na makapagtapon ng mga basura.
kada lalakas ang ulan, hindi na kami halos makatulog.
Dahil sa mataas na ang lupa sa ilog at nagbabara na, kaya yung tubig umaapaw sa mga ilog natin.
Pero nung ito eh mahukay ng San Miguel, ang buong subdivision dito nagpapasalamat, dalawang beses na malalakas ang ulan ang inabot namin dito. Hindi kami inabot ng tubig.
Laking tulong na sa gawa ni R S A, una-una nakuha yung mga basura na nagharang sa ilog, tapos yung ilog na palaliman.
Pangako ko sa ilog, aking sasawayin ang mga nagtatapon ng basura dito sa ilog.
Pangako sa ilog bilang isang ina, tuturuan ko po ang aking mga anak na disiplinahin ang pagtatapon ng basura para sa pagtanda nila, maalagaan nila ang ilog.
Pangako ko sa ilog na iwasan na makapagtapon ng mga basura o anong bagay na naka-distract sa pagdaloy ng tubig galing sa bundok.